Sino ba naman ang hindi naghahangad na maging isang bilyonaryo? Yung tipong nabibili mo ang lahat ng gusto mo, sasakyan, bahay at iba pa. Subalit may isang bagay na hindi maiiwasan kapag ikaw ay mayaman. Ito ay ang pagkakaroon ng takot dahil sa mga banta ng kidnapping, assassination at iba pa. Kaya naman, ang mga bilyonaryong ito ay naglalabas ng milyong-milyong dolyar para sa private protection services upang protektahan ang kanilang sarili laban sa mga banta na kanilang kinakaharap araw-araw. Ngunit magkano kaya ang handa nilang gastusin para maprotektahan ang kanilang mga sarili at kanilang mga kayamanan? Tara katropa at sabay-sabay nating kilalanin ang ilan sa mga pinakaprotektadong bilyonaryo sa buong mundo. Number 5. Mark Zuckerberg. Si Mark Zuckerberg ay isa sa pinakakilalang CEO sa buong mundo. Siya ang founder ng Facebook na mas kilala ngayon bilang Meta. Si Zuckerberg ang pinakabatang naging bilyonaryo noong panahon niya. Subalit dahil sa taglay niyang yaman ay hindi maiiwasan na magkaroon ng mga banta sa kanyang seguridad dahil hindi naman lahat ng tao ay natutuwa sa kanya. Dahil dito, gumagastos ng milyong-milyong dolyar si Zuckerberg para sa cybersecurity ng Facebook, gayon din para sa kanyang personal na proteksyon. Ang bilyonaryo ay iniulat na gumagastos ng higit sa $10 million taon-taon para sa kanyang personal na proteksyon at kasama rito ang dose-dose ng personal bodyguard na nagpoprotekta sa kanyang tahanan at sa kanya habang siya'y naglalakbay sa buong mundo. Ang mga bodyguard ni Zuckerberg ay binansagang Zuckerberg Secret Police na talaga namang angkop sa kanila sapagkat sinasamahan nila si Zuckerberg kahit saan siya magpunta. Ayon sa report, ang personal security ni Zuckerberg ay binubuo ng mahigit 16 full-time security guards na nagtatrabaho ng shifting upang matiyak ang kaligtasan niya 24/7. Ang mga bodyguard niya ay kilala rin na nagbibihis ng tulad ng sa kanya nang sa ganon ay hindi sila madaling makilala lalo na kapag wala siya sa official business. Ngunit hindi lang si Zuckerberg ang nakatatanggap ng ganitong level ng proteksyon sa Facebook sapagkat maging ang Chief Operating Officer ng kumpanya na si Sheryl Sandberg ay naiulat na mayroon ding katulad na antas ng proteksyon. Patunay lamang ito na pinapahalagahan din ni Zuckerberg ang mga taong nagpapatakbo sa kanyang kumpanya.
Number 4. Pope Francis. Si Pope Francis ay kilala bilang pinakaiginagalang at pinakahinahangaang religious leader sa buong mundo. Ngunit ang hindi pinag-uusapan ng karamihan sa mga tao ay ang katotohanan na isa rin siyang bilyonaryo. Ang Vatican ay nagkakahalaga ng mahigit $15 billion at si Pope Francis ay nakaupo sa tuktok ng simbahang Katolika na nagkakahalaga ng mahigit $200 billion. Dahil siya ang pinakamahalagang figura sa Kristyanismo at sa buong mundo, si Pope Francis ay isa sa pinakaprotektadong global leader sa mundo. Si Pope Francis ay naninirahan sa isa sa pinakagwardyadong bayan sa buong mundo, ang Vatican City, na mayroong mahigpit na security procedures para sa bawat bisita na pumapasok sa lungsod. Si Pope Francis mismo ay protektado ng isang armed security service na kilala bilang Pontifical Swiss Guard na higit 500 years nang nag-e-exist. Ang Swiss Guard ang nagsisilbing first line of defense at ito ay pinasimula ni Pope Julius II, 5 siglo na ang nakararaan. Ngunit ang Swiss Guard ay hindi tulad ng dati sapagkat sa kasalukuyan ay gumagamit na sila ng mga makabagong sandata at kagamitan upang matiyak na protektado ang Santo Papa mula sa anumang kapahamakan. Lahat sila ay may dalang body scanner at metal detector at nakapwesto sa mga strategic locations sa loob at paligid ng Vatican City upang matiyak na protektado ang Santo Papa mula sa anumang assassination attempt. Si Pope Francis ay protektado rin habang nasa ibang bansa sapagkat sinasamahan siya ng Swiss Guard kahit saan man siya magpunta, maliban na lamang sa kanyang silid tulugan. Ito ang dahilan kung bakit si Pope Francis ang itinuturing na pinakaprotektadong religious leader sa buong mundo. Number 3. Kim Jong-un. Bilang isang supreme leader na mayroong access sa lahat ng uri ng kayamanan, si Kim Jong-un ay nananatiling isa sa pinakaprotektadong bilyonaryo sa buong mundo. Si Kim Jong-un ay may mahigpit na sistema ng seguridad na binubuo ng mga personal at armadong gwardya na sinanay sa pinakabrutal at taktikal na anyo ng military training. Sa isang bansang may malupit na nakaraan at isang leader na nakatuon lamang sa pagpapalakas ng nuclear arsenal ng kanyang bansa, si Kim Jong-un ay palaging nasa ilalim ng patuloy na banta ng assassination. Ngunit lagi siyang handa na protektahan ang kanyang sarili mula sa outside forces na naglalayong diktahan siya kung papaano niya pamamahalaan ang kanyang bansa.
Malaking halaga ng kayamanan ang naibibigay ng North Korea sa kanilang leader at ito ang ginagamit ni Kim Jong-un para protektahan ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya. Sinasabing mayroon siyang private army na binubuo ng humigit kumulang 120,000 highly trained troops. Hindi pa kasama sa bilang na ito ang mga security staff na palaging nakasunod at nakabantay sa kanya saan man siya magpunta, na kilala bilang Supreme Guard Command. Ang mga lalaking ito na lubos na sinanay ang namamahala sa pagprotekta sa leader ng North Korea at hindi sila magdadalawang isip na konprontahin ang sinumang magtatangka sa buhay ng kanilang pinuno. Ang North Korea ay sinasabing gumagamit ng ilang di pangkaraniwang taktika sa pakikitungo sa mga bilanggo. Kaya't karamihan sa mga tangkang pagpatay kay Kim Jong-un ay hindi na ilalathala at posibleng nabubulok na sa loob ng prison camp. Number 2. King Charles III. Ang English monarchy ay isa sa pinakamayaman at pinakamatandang monarkiya sa buong mundo. Nagawa nilang sakupin ang 50 mga bansa at mapanatili ang aktibong kontrol sa mahigit 10 probinsya sa buong mundo. Si King Charles III, bilang kasalukuyang hari at sovereign leader ng England, ay may koronang nagkakahalaga ng higit sa $28 billion. Ngunit may ilang naniniwala na maaaring ito ay nagkakahalaga ng mas higit pa dyan. Ang hari mismo ay may kahangahangang antas ng mga puwersang pangseguridad na nakatuon sa kanyang personal na proteksyon. Ang pinakakilala sa mga ito ay ang Tall-Headed King's Guard. Sila ay nakilala sa kanilang pambihirang paraan ng pagmamartsa at hindi natitinag na muka. Ngunit huwag palinlang sapagkat sila ay mahusay na sinanay at may kakayahang konprontahin ang sinumang turista na mangangahas na lumampas sa linya. Ang Buckingham Palace, kung saan kasalukuyang naninirahan si King Charles III, ay isa rin sa mga lugar na may pinakamahigpit na seguridad sa buong mundo. Ang mga gwardiya na nagpapatrolya rito 24/7 ay sinasabing mas mahusay pa kumpara sa tipikal na King's Guard. Ang hari ay protektado ng iba't ibang security measures, kabilang dito ang Royal Taster na tumitikim ng lahat ng kanyang kakainin upang matiyak na wala sa mga ito ang may lason. Ang hari ay pinoprotektahan din ng Elite Royal Protection Squad na binubuo ng mga piling Royal Guards mula sa Scotland Yard. Ang Elite Royal Protection Squad ay binubuo ng mahigit 180 specially trained officer na sinasabing kasing husay ni James Bond.
Ang squadron of guards na ito ang responsable sa pagbibigay ng round-the-clock security sa hari, gayon din sa royal family sa loob at labas ng England. Number 1. Jeff Bezos. Hindi tulad ng hari ng England, si Jeff Bezos ay hindi ipinanganak na mayaman. Ngunit nang siya ay unti-unting maging bilyonaryo sa nakalipas na 2 dekada, ang CEO ng Amazon ay humarap sa mga bagong problema na nag-udyok sa kanya para mas lalo pang palakasin ang kanyang personal na seguridad. Ang dating pinakamayamang tao sa mundo na si Jeff Bezos ay palaging nasa ilalim ng banta ng assassination, kidnapping at iba pang anyo ng pananakit mula sa mga criminal entity. Dahil dito, kinailangan ni Bezos na gumawa ng mga pag-iingat upang matiyak ang kanyang kaligtasan. Upang magawa ito, nag-invest siya ng milyong-milyong dolyar para sa kanyang personal na seguridad. Nag-hire siya ng mga armadong gwardya na laging nakabantay sa kanya sa lahat ng oras. Kahit na sa mga public appearance, ang kanyang mga personal bodyguard ay hindi lumalayo sa kanya. Madalas ay nakasuot ng kaswal na damit at nakapwesto sa mga tagong lugar upang protektahan siya sa maikling distansya. Dahil mahigit $150 billion ang net worth niya, ang kanyang pamilya at malalapit na mga kaibigan ay nasa ilalim ng patuloy na banta ng kidnapping na maaaring gamitin ng mga kriminal para makakuha ng malaking ransom mula sa kanya. Dahil dito, kinailangan ni Bezos na mag-invest din sa iba pang mga security measure upang matiyak ang seguridad ng kanyang pamilya at mga kaibigan, pati na rin ang kanyang malalapit na kasamahan. Si Bezos ay protektado ng mga armadong gwardya 24/7 at bulletproof din ang kanyang mga sasakyan. Gayunpaman, kung minsan, hindi pisikal ang banta sa kanya. Kamakailan, si Bezos ay dumanas ng cyber attack matapos mahack ang kanyang personal phone at gadget. Inileak ng mga hacker ang kanyang personal information sa isang national newspaper sa layuning siraan siya sa buong mundo. Kasunod ng insidenteng ito, si Jeff Bezos ay iniulat na gumastos ng higit sa $1.6 million sa isang taon sa cybersecurity lamang. Hindi pa kasama rito ang higit sa $7 million na ginagastos niya sa security personnel, armored cars at iba pang mga security devices na ginagamit upang protektahan ang kanyang sarili, pamilya at malalapit na kaibigan. Ang founder ng Amazon ay iniulat na nag-install ng bulletproof glass sa kanyang opisina at tahanan sapagkat ayaw niyang makipagsapalaran pagdating sa pangangalaga sa kanyang buhay at ng kanyang pamilya.
Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, anong mas pipiliin mo? Normal na buhay pero payapa o bilyonaryong buhay pero puro pagbabanta? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So that's it. Maraming salamat sa panonood and see you next time.